Ang problema kasi, ay yung ginroom ni Tab Baldwin, eh, siyempre, gumanda laro, eh, pinagkukuha, iba yun, nagpunta na rin ng, ano eh, ng abroad eh.
Oo.
Yun kasi nagiging problema, yun ang realidad na kailangan natin tanggapin po, mga katalakers, no?
Abroad.
Nung araw, wala yung threat sa ibang bansa eh.
Ayun. Oo, meron na eh.
Sukol mo, tawag ba? Sukol mo, nandito yan eh.
Oo, ano, tama.
Sukol mo sila lahat, PBA, pandagdag.
Na corner mo. Oo,
Pero itong mga <laughs> amateur, atin. Eh ngayon, hindi pa nag-PBA, tumatakbo na ron eh.
atin, atin. Oo. Actually, oh.
Nagpupunta na ron eh.
Tsaka nakita sila sa international scene. That's why na-recruit sila from there.
Ah.
Uy, nakita ng mga Japan, Korea, China.
Mm.
Oh, pwede yun ah. So that's their way also to be seen at to be recruited.
Oo.
Kasi hindi lang naman PBA ang tingin niya mga boys eh.
Kaya nga, okay. Ngayon, ang tanong dito, sinasabi ng sistema kasi, okay, not unless, okay, makakakuha ka ng malaki-malaking super na magpipinance, wherein, magkano sinasweldo mo ron?
Oo.
Magkano allowance?
Ay, i-give up.
Ako na bahala dyan, dito ka.
I-give up nila yun.
Hindi, pero 6 months, paalam ka.
Ah, pala.
Train tayo, train tayo 6 months, sagot ko yan.
Ah.
Yun, baka pwede. Kasi parang ganun yung panahon ninyo eh.
Oo, oo. Actually, si
Tapos nilalaban kayo ng ano, ito na eh, nilalaban na kayo ng nilalaban, macho na.